Ayan po mga idol, isang magandang araw po sa ating lahat. Ayan po, muli po na naman po akong nanguha ng suso. At ito na nga po mga idol, aking tinatanggal na ng puwit at para madali siyang sipsipin. At syempre, gagamitan natin siya ng pliers para madali siyang tanggalin ng puwit. At syempre mga idol, meron po tayong pansahog, pinakbit. Meron po tayong si, uh, kalabasa, sitaw, ampalaya, at saka talong mga lod. At syempre, ito na mga idol, atin ang huhugasan. Natanggal ko na ang mga puwit niyan mga lods. Ayan. At kailangan po niyan mga idol ay apat na hugas at saka lalagyan, siyempre lalagyan natin ng asin at ating lalamasin sa asin mga idol. Ayan na po. At siyempre mga idol, ayan. Kailangan natin siyang lamasin na mabuti at para mawala yung kanyang putik-putik sa katawan. At siyempre po mga idol, kailangan po natin siyang lamasin na mabuti sa asin. Kailangan talaga para matanggal ng kanyang putik. Ayan po mga idol. Akin, akin na siyang nilalamas sa asin. Ang ating po pansakap dyan. Ito na nga po mga idol, at nakaayos na yung ating mga gamit habang nilalamas ko na yung ating suso. Sa mga hindi po nakakaalam mga idol, ay napakasarap po niyan. Yan po ang karaniwang aming kinakain dito sa probinsya ng Calumpit. At siyempre mga idol, hindi hindi po kami magsasawa pagka ganito ang aming kinakain kasi napakasarap po talaga yan. At siyempre mga idol, ayan, meron tayong Coco Mama, nakaayos na po yung ating mga panggisa. Meron tayong, ayan na ang mga idol, akin nang nilalamas uli. At siyempre, kailangan talaga ay malinis po ang pagkakagawa niya para po hindi siya magkulay putik ang sabaw mga idol. Ayan, at siyempre mga idol, kailangan natin banlawan. Ayan, at akin ang binabanlawan mga idol. Kailangan po dyan ay apat na banlaw ang ating gagawin hanggang sa matanggal po natin ang ating ang, ang kanyang putik. Ayan mga idol. Siyempre, dalawa yung ating paglalagyan. Ayan na nga po mga idol. Atin ang hinuhugasan. Ayan, napakasarap po talaga niyan mga idol. Libre-libre lang po sa amin yan. Pwede niyo po yung pamulutin sa gitna ng bukid mga idol. At hindi hindi nga po kami magsasawa kumain yan. Kasi nga po, eh, ang, ang suso niyan ay talagang masustansya mga idol. Ang kinakain po niyan ay mga dahon-dahon lang ng kangkong, palay, ayan.
At syempre mga idol, ito na, akin ang huling banlaw para siya ay malinis na. At ito na mga idol, malapit ko na siyang matapos. At syempre, akin nang tatanggalin sa tubig yan mga lods. Ayan na po mga idol. Nakita nyo naman mga idol, kailangan po talaga ay malinis na malinis para wala siyang burak pag niluto. Ayan po mga idol. Ayan po, nalinis na po. At syempre, atin naman susunod dyan mga idol ay yung, yung atin namang kawali mga lods. Ayan, ayan na po ang ating kawali. Isasalang na po natin. At syempre po mga idol, lalagyan na po natin siya ng mantika. Ayan, meron na po siyang mantika. Kailangan po konti lang po ang mantika niya mga lods. At ito na mga idol, atin na siyang gigisahin. Lagay na natin bawang, sibuyas, luya at sili mga lods. Ayan na po, atin naman po siyang ginisa na. At hahaluin ko naman po siya ngayon mga lods. Ayan. Napakasarap niya mga at napakasarap, napakabango pa niya mga idol. At syempre po mga idol, ilalagay na po niyo ang ating pakbit. Ayan, <laughs> hinaluan ko po siya ng pakbit at para makakaiba naman yung pagkakaluto natin. Hindi po no kagaya nung nakaraan, eh, nagluto po tayo ng ginataang suso. Ngayon po, may sahog naman po siyang pinakbit. At eto na nga po mga idol, luto na po yung ating gulay. At syempre po mga lods, halu-haluin muna po natin. Ayan. At syempre ito mga idol, at ilalagay na po natin yung ating susong papa. Ayan. Kailangan po niya na unti-unti lang ang paglagay at para hindi po sumama yung konting katas. Ayan na nga po mga idol, at akin ang nilalagay. Tingnan nyo naman. Ayan po mga idol, ah. Napakasarap po talaga niya na susong papa. Siyempre mga idol, ayan, nailagay ko na po lahat. At siyempre mga idol, kailangan po natin siyang haluin at para po maluto yung nasa ibabaw at siya'y mapunta sa ilalim. Ayan na nga po mga idol, akin ang hinahalo. At dito naman po mga idol, atin ang bubuksan. At ayan na po, naluto na mga lods. At siyempre, napakabango niyan mga idol. Yan ang hindi nang hindi hindi namin pagsasawaan na ulam dito sa probinsya. Ayan po mga idol. Bali, lalagyan na po natin siya ng Coco Mama. Dalawang Coco Mama nga po yung aking binili at hindi nga po kakasya yung isa. Kaya kailangan po ay dalawa para malasang malasa ang ating gata. Ayan, nilalagay ko na po mga idol. Napakasarap talaga niyan. Ayan. Ang tawag po namin ay susong papa na may pinakbit. Ayan. Ayan po, dalawa. Bali dalawa po yung ating nilagay na Coco Mama. Ayan na nga po mga idol, nailagay na po natin dalawang Coco Mama. At siyempre mga idol, lagyan na po natin siya ng asin. At siyempre po mga idol, susunod na po ng ating ilalagay ay ating vetsin. Ayan mga idol, ilalagay ko na po yung ating vetsin.
Nakakatakam talaga mga idol pagka ganyan ang pagkakaluto. Ginataang suso na may pakbit. Ayan po mga idol. At syempre atin naman pong uling tatakpan. At ito na mga po mga idol, ay siya po ay ating luto na at tatanggalin na po na ating takip. Ayan. Ayan mga idol, luto na po siya. Sa parte po ito mga idol, ay para bang ako'y nagutom bigla. Ito na po mga idol. Atin ang hahaluin. At ayan na nga po mga idol, atin na po siyang hahanguin. Ayan. Napakasarap talaga nito. Siyempre, ang, ang aking may bahay ay siya ay aking nakatulong sa pagtatanggal sa kawali mga lods. Ayan po mga idol, luto na. So ito na mga idol, subukan po nating tikman. Hmm, napakabango niyan mga idol. Ayan na po, nakaluto na po kami. Ito po ang aming ulam ng pantanghalian mga idol. Ayan. Tingnan nyo naman po. Eh, siya po ay ating tikman mga lods. Ayan. Naku, napakasarap po talaga niyan mga lods.